Good morning mga kalinis. Ngayon ay Holy Monday. So, ito yung mga bote ko. So, nakadalawang bag na ako. Ay, isang bag na puno. Tapos, ito yung pangalawa. Tapos, ito yung mga galing sa bleachers sa taas. Uh, seven bags po yan. So, lahat po yan may mga bote. So, check po natin mamaya. See you later, guys. Ayan po mga kalinis, sort out ko na po. So, tatanggalin ko lang po yung mga takip nito, itong lids. And then, ilalagay na po natin siya dito. Then, isang bag na puno na naman po siya. Okay. Yan na lang po. Mga kalinis, nakaipon ulit ako ng isang, isang punong garbage bag na cans. Puro cans po ito, ganito. Dito po yan sa mini bar nila. So, one, two, three, four. So, apat na bin. Diyan po yan galing. Bali, ang naipon ko po ngayong araw na ito is tatlong plastic bag. So, ang total na bag na ibebenta natin tomorrow is nine bags po. So, update ko na lang po kayo. Mga kalinis, magandang umaga sa inyo. Ito na yung mga bote na nakolekta namin from Tuesday to Monday. So, almost one week din po siya. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, eight bags full of cans and uh, mga merong bote na babasag. So, yun lang po. Baka tomorrow, ibenta na po namin to.
Morning. Kape tayo. Tinanghali kami. Busy yung hockey rink. <clears throat> Alas mag quarter to ten na. Five hours kami inabot. So, ang kagandahan, maraming kalakal. Pitong bag, walong bag na malalaki. Hindi nga namin, nine?
Nine.
Nine. Nine na bag.
Three bags in the morning.
Oh, five lang yung maibebenta namin. Yun lang yung kasya yun dun sa kotse. Bukas na yung ano. Bukas na yung apat. O siya. Good night sa inyo lahat dyan.
Mga kalinis, eto na ang pinagbentahan ng kalakal. Limang bags lang kami kasi hindi kasya sa sasakyan. So, bukas pa yung iba. Bukas pa yung apat. So, ang napagbentahan is forty-three plus fifty point thirty. So, ninety-three point thirty. Pagka may mga coins, binibigay namin sa kanila, tip nila doon. So, pandagdag din to sa grocery, no? Lalo na ngayon.
Pandagdag siguro, pinangkakape mo lang yun.
<laughs> Yung iba, pinangkakape. Pero, yung kalahati, depende sa'yo kung paano mo gagastusin.
Kalahati.
Pero, sa taas ng inflation ngayon, ba, malaking tulong talaga to, no? Kaya nga, alam mo naman tayo mga Pilipino, kahit anong trabaho, papasukin, 'di ba? Ah, masisipag naman tayo eh, no? Lalo na dito sa Canada, bawal ang tatamad-tamad.
<clears throat>
Kung hindi, wala kang pambayad ng mga bills at uh, kung ano pang bayarin, di ba?
Actually, actually, balik lang yan ni Lord.
So,
Nag-abuloy kami ng, nag-offering kami ng fifty dollars. Ang binalik niya, ninety. Pauwi na po kami.
pauwi na po kami. So, hanggang sa muli. Uh, mag-ingat po kayong lahat dyan. And God bless. Bye.